Andito tayo ngayon sa may pier, mga kababayan, na kung saan nakita natin dito yung dagsa ng mga member ng Iglesia ni Cristo. Napakarami po nila, guys. Ayan, oh. Ayan. So kitang-kita po natin yan, ha. Ayan. So napakarami po nito at napakahaba dahil ginawa na nga po nilang parking itong island ng Lopez Boulevard, mga kababayan, at makikita natin napakarami po talagang dumalo ngayon sa naturang peace rally ng INC. So yan po guys, makikita na. Hello, hi. So nandito tayo sa ano no, sa flyover. Napakarami po nila guys, napakahaba. Ayan oh. So ayan, kitang-kita natin na dito sa ating likuran. Ito going to Quirino Avenue, Quirino Grandstand na po ito ah. Going to Intramuros. Ito nga nasa harapan natin kung saan po tayo nakaharap guys. Ayan, makikita natin napakaraming bus dito na dito po sila nakapark. So ang alam po natin ay mga taga-probinsya po ang mga ito. Ayan, no? Kitang-kita natin guys. Napakarami. So update po natin, update tayo ngayon, update, ayan oh. So binigyan po ng ano, ina-assist po ng mga pulis at traffic, mga traffic enforcer ang ating mga kababayan na member ng INC. Ayan. So ayan po. Hi! Ano lokal kayo? Ano lokal? Hello po. Oh, yun oh, napakarami po nila guys. Kaway naman dyan mga kapatid! Anong lokal? Sige po, ingat kayo. Opo, hi.
Napakahaba. Oh, hello, kaway po, kaway. Kaway mga kapatid. Napakahaba ng pila guys. Yan oh, ang haba hanggang doon pa ito sa dulo. Hello po. Shout out po. Yan. Anong lokal kayo? Sige po. Hi. Ingat daw po sa pagkain ha. Ingat daw. Huwag basta-basta bumibili ng pagkain sa ano, sa sidewalk. Hello po, may baon ba kayong pagkain? Huwag kayong basta-basta bumibili sa sidewalk ha. Hello po, huwag kayong basta-basta kumakain sa sidewalk ha. Okay. Kaway po. Hi. Hello. Anong lokal? Anong lokal po kayo? Sige po. May dala kayong pagkain? Hello po. Napakarami po nating mga kapatid ngayon dito guys na nandirito sila sa Lopez Boulevard sa may North Harbor, ito sa may pier. Ayan, oh. So dito kasi sila na huy, wala na po kasing mapaparkingan doon sa Quirino Grandstand, kaya dito na po sila nakapark. So imaginein mo sa haba po ng pila na to, ibig sabihin yung parking po nila ay nandoon pa sa dulo, sa pinakadulo pa na po yun. Hello po. Sige po, kita-kita tayo sa Quirino. Yan, hello po. Ingat lang po sa pagbili ng pagkain, ha. Pipiliin nyo. Huwag basta-basta. Sige po, ay. So ayan guys, ano, makikita natin dito naman sa dulo ay pinaano na po sila, no? Inassist na po sila para dito naman gumilid sa gawing kaliwa. Kung kanina nakita natin nasa gitna po sila na naglalakad. Ngayon naman ay pinihit po yung kanilang pila. Dinala po rito sa right side para nga naman safety. Ano, para po sila safety. Safe na safe po yun sila. Napakahaba na po ng pila guys, hanggang doon na to sa may Delpan. Ayan, ngayon mapapansin natin. Ulit, eto na naman guys, ayan.
So, tinigil po yung traffic dahil yung mga kapatid ay inilalagay na po sa gawing kanan. Hi. Sa gawing kanan na po sila pinapadaan kasi dito po sa gitna medyo risky po to, medyo delikado, kaya kung nandun po sila sa right side ay safety na po yung kanilang paglalakad. Kasi medyo malayo-layo pa po yan. Yan. So wala namang problema siguro sa kanila kung layo, ano. Yan. Hello. May dala ba kayo pagkain? Ingat po. Napakahaba pa po guys at ito na pulutong ng mga kababayan natin na kapatid ng INC. Ayan oh. Nandito sila, mga nakasuot ng puti. So patunay lamang na yung kanilang peaceful rally ay para maiparating ang kanilang kahilingan na magkaroon ng peace. Yan oh, magkasundo-sundo na guys. Ayan oh. Ito napakarami oh. Kaway naman dyan! Yun! <laughs> Ang dami nila. Anong lokal? Shout out po. Ingat kayo. Ayun. Ingat sa pagkain ha. Sa pagkain dyan sa tabi-tabi. Sige po, sige. Live po. Hello.
Shout out po mula sa Capas Tarlac!
Capas Tarlac! Uy, ang dami nyo na. Kagabi pa, ang dami nagdadatingan, taga Tarlac. Live. Aming kahilingan, kaunlaran ng bayan. Sige po, sige, sige. Peace for the Philippines. Hello. Shout out po. Ingat po, enjoy lang natin, enjoy. Shout out din. Shout out din. So, kabila naman tayo guys. Ayan oh. So, napakasaya. Parang enjoy na enjoy pa ang ating mga kababayan, ang ating mga kapatid. Dahil yan oh, yung paglalakad na yan, hindi nila alintana ang pagod. <laughs> Yan. Ayan. So pagdating dito, nandito sila sa may island, iginawi na po sila dito. Ayan oh, napakarami guys. Grabe, grabe na to, grabe na to, grabe na to. Yan.
So muli, kitang-kita natin ano na ang ating mga kababayan ay talagang sakripisyong naglalakad. Galing pa po ng ano to, ng malayong lugar itong mga ito. So dito ulit tayo. Ang dami, guys. Haba ng pila, ang haba ng mga bus na nakaparking dito, ayan oh.
Naglalakad tayo uli guys, pabalik ng Intramuros, kung saan doon tayo naka-parking. Yan. So marami na rin po tayo mga kapatid, mga kababayan na naglalakad patungo na rin po sa kanilang sasakyan. Ayan.